Magandang araw, class! Ngayon pag-usapan natin ang isang tauhan na marahil ay pamilyar na sa inyo, isang taong isinilang at hinubog sa magulong puso ng Maynila. Ang pangalan niya ay Tanggol at ang kanyang kwento ay hindi isang simpleng salaysay ng kabayanihan. Ipinanganak sa Quiapo, hinubog ng Quiapo. Hindi ito isang kasabihan lamang, ito ang katotohanan ng pagkatao ni Tanggol. Ang bawat iskinita, ang bawat singit ng palengke, ang ingay ng mga nagtitinda, at ang alingawngaw ng kampana ng simbahan, lahat ng ito ay bahagi ng kanyang dugo. Lumaki siyang saksi sa dalawang mukha ng Quiapo, ang pananampalataya sa Nazareno at ang karahasan sa mga madidilim na sulok nito. Ang mga kalye ang naging kanyang palaruan at kalaunan ang kanyang larangan ng digmaan. Dito, ang bawat araw ay isang pagsubok upang mabuhay. Ang bawat kalye ay saksi sa kanyang mga laban. Mula sa simpleng pagnanakaw para may makain hanggang sa pakikipagbasag-ulo para ipagtanggay ang mga kaibigan, ang mga kalsada ng Quiapo ang nagtala ng bawat sugat at tagumpay ni Tanggol. Nakita ng mga pader ng simbahan ang kanyang mga panalangin at ang mga bangketa ang kanyang mga kasalanan. Hindi siya isang santo. Hindi siya perpekto, marami siyang pagkakamali. Uminom siya ng babae, pumasok sa gulo, at minsan siya mismo ang pinagmumulan ng takot. Ngunit sa likod ng magaspang na imaheng ito, may isang puso na hindi kayang tiisin ang kawalang katarungan. Ngunit kapag may naaapi, hindi siya nag-aatubiling tumulong. Ito ang kabalintunaan sa karakter ni Tanggol. Maaaring siya ay isang sakit ng ulo para sa marami, ngunit sa mga sandaling may matandang ninanakawan, may babaeng binabastos, o may batang inaabuso, tila may ibang puwersang nagtutulak sa kanya. Hindi ito pinag-iisipan, ito ay isang biglaang reaksyon, isang apoy na nag-aalab sa kanyang dibdib. Nakita natin ito nang harangin niya ang mga holdaper sa jeep, nang ipagtanggol niya ang mga kaibigan niya kahit na dehado, nang bigyan niya ng kaunting barya ang